Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. In today's video, tayo po ay muling nakipagsapalaran dito sa laot. So come on guys, samahan niyo kami. Let's go! Ayan, katatapos lang po nating nag-arya sa ganap na 4:23 ng umaga. Ayan, medyo maulap yung kalangitan at may manaka-naka na pag-ulan. So, up to this moment ay nag-umaambon siya. So, tag-ulan talaga. <laughs> Maulan talaga yung ating kapaligiran at maalon yung ating karagatan gawa ni hanging habagat. So, mamaya na paliwanag ay malalaman natin kung ano yung resulta natin dito sa spot na inarya natin ngayong araw na to. Ang dala nating pamalahaya ay yung ating 3-fly net. Ayan, malamig po idol ang paligid. So sana wag nang lumakas tong ulan na to. Okay na tong paambon-ambon lang na ganito. Mamaya na lang pag uwi <laughs> natin. Ayan, magandang umaga po sa lahat. At ito, maliwanag na yung kapaligiran. Mamaya ng konti nito ay hihila na tayo. At pasensya na po, hindi tayo makakapag-shoot ng ating paghila dahil lumalakas tong ulan. Ulan. I-update ko na lang kayo doon sa huli natin pagdating natin sa barahan. Ayan, pauwi na tayo. Mamaya ko na lang kayo i-update dito sa mga huli natin. Malakas pa rin yung agos. Ayan, malalaki yung gulong. Ayan, makulimlim pa rin yung kalangitan natin.
So thanks God. At kami pauwi na rin.
A few moments later.
Alright mga idol, nandito tayo ngayon sa barahan sa ganap na 7:17 ng umaga. At yan, kababara lang natin. Susunod natin gagawin yan ay magtatanggal tayo ng tinga dito sa lambat natin. So halo-halo yung mga tinga natin. Hindi natin napakita dahil nga umuulan, mababasa yung camera natin. Ayan yung ating mga hipon. May mga isda tayo, alimasag. So hindi ko gaano mapakita yung iba dahil nakasalansan yung ating lambat. Ayan. So may mga tinga naman siya mula unang hila hanggang dito sa huli. Ito yung pinakahuling hila natin. At yung unang ibinagsak natin kanina nung nag-arya tayo, kasunod ng ating bandera. So mamaya na lang at i-update ko kayo sa matatanggal natin dito sa ating lambat. Ayan, tapos na tayong magtanggal sa ating lambat. Bale, isisinsay na natin yan, o ikakarga na natin papunta dito. Ayun yung mga binuhod nating pang-ulam. At ito yung ating mga huli. So yun, dito sa tambor na yan ay mga hipon at may halong mga isda. At dito naman yung ating mga alimasag na mga buhay pa. Ayan, natutulog lang sila. <laughs> So pagkatapos magsinsay ng lambat ay pupunta naman tayo sa konsignasyon. Ayan, tapos na tayo magkarga ng lambat dito sa ating bangka. And oras na para pumunta sa konsignasyon. So let's go, punta na tayo ng konsignasyon. It's shoutout time. Shoutout to Idol Talangunan Marvin. Ayan, ang sabi niya po, musta Idol? Yes, Idol, okay naman kami. Ayan, busy sa paglaot. Pa-shoutout Marge TV Adventure. Ayan yung kanya pong YouTube channel ay Marbs TV Adventure from Santa Rosa, Laguna. Salamat, Idol Rosel. Ayan, maraming maraming salamat din sa iyo, Idol Marvin, sa iyong suporta at panonood. At yan, shoutout po sa mga kababayan natin dyan sa Santa Rosa, Laguna. And ingat ka po palagi and God bless.
Shout out to Idol Boy Malasuge Official TV. Ang sabi niya po, lugi Lods sa pagod pero laban lang. At baka bukas makabawi. Ingat kayo lagi Idol at pa-shoutout sa next vlog mo. Salamat. Ayan, maraming maraming salamat din sa iyo Idol sa iyong suporta at panonood sa aming munting channel. Yes, talagang kaakibat na nating mga mangingisda yung lugi talaga. Kailangan lang talaga sipag at tiyaga. Ayan, laban lang palagi sa hamon ng buhay para sa ating pamilya. Ingat ka po palagi and God bless. Shout out to Idol Kingfisher. Yan, sabi niya pa shoutout po sa next vlog mo. Yan, maraming maraming salamat sa iyo Idol. Mega mega love shoutout sa iyo. God bless at ingat palagi. And last but not the least, shoutout to Idol Jeffrey Fishing Vlog of Calumpit, Bulacan. Yan, shoutout din po sa mga kababayan natin dyan sa Calumpit, Bulacan. Sabi niya, ayos idol, nakarami din. Pa-shoutout po from Calumpit, Bulacan. Yes idol, karami din tayo sa ating huli. Pero napakadalang po ng madami sa panahon ngayon. Hirap po ng hulihan dito sa lugar namin. Pero laban lang talaga. Ayan tayong mga nasa larangan ng pangisdaan. Yan, ingat palagi and God bless. At syempre, mega mega love shoutout po sa aking mga beloved subscribers. Mula simula hanggang ngayon ay patuloy na sumusuporta at sumusubaybay sa aming munting channel. Ayan, lagi ko pong sinasabi na walang hanggang pasasalamat sa inyo dahil nandiyan pa rin po kayo at hindi nyo kami iniiwan. Ingat po palagi mga idol and God bless po sa ating lahat. So, ito na lahat yung aming natanggal sa lambat. Yan, for sorting lahat yan. Paghihiwa-hiwalayin yung hindi magkakaparehas at pagsasama-samahin naman yung magkakapareho tulad ng hipon, isda, alimasag. And this time, si Oshino ko yung nagsosort.
Mayari ng konsignasyon.
<laughs> At ito ang ating sexitary. <laughs> Ayan, CJ.
Yan kami may-ari. Dito ka na para makita ng mga kamag-anak niya. Mayaman na si CJ. <laughs> Mayaman si CJ, namamakyaw na ng ipon.
Ayan. So, may ginagawa yung ating manager.
Tumakas na naman sa atin si manager.
<laughs>
Ay.
Si Karage, hatak ko ah, gulong ah.
Gulong? Goro.
<laughs> Kala ko malakas ka.
Puti.
Puti.
Langanin man. Apat. Langanin sa uno-uno eh.
Oo, apat.
Apat.
4 na kilo.
Hmm.
Puti. Ito naman, tigas.
Tigas or swahe.
Eh, buti hindi kayo pinapatira dun ni Mo. Oh, 2 kilo, tigas.
Ano yan?
Tigas, 2 kilo.
2 kilo. Dalawa.
Kay so sabi niya kay tatay, ba't
Huwag mong guluhin. Binubugbog ka?
Masag, big.
hindi lang ako napatol.
Masag big, 2 kilo. Wala ka nang lalagyanan, be.
So, ito naman yung ating small alimasag.
Alay, alay, alay.
Ayan.
6 na guhit. 0.6.
Ito yung ating mga isda.
Ito bang, paano ba to?
Malaki at masarap.
Bayabang! Malaki pagod at masarap daw.
May problema ako sa...
Yung taksa eh.
Dagat. Malaki at masarap.
Ito, halo.
Mahirap. Mahuli.
6 na guhit.
Sa pagkatao.
<laughs> Siya yung singer natin.
Diretso ka din ah. O, ito, samot. Jay.
Samot.
Itong alimango sa dagat.
Pupunta kayong lamaw ngayon?
Kukunin ko yung ano, safety shoes ng kapatid ko gara ng ano, walang issue.
Sa pagkataong dagat.
1 kilo, samot.
Tong, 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 itong alimango.
1 kilo samot.
Jay, paki-duplicate na lang.
Malaki at masarap.
So, yan na lahat yung ating pinakilo.
Babayaran ko na ba yan?
Yo!
<laughs>
<laughs> Sarap.
Huli
Ayan, dahil wala yung ating manager,
Pag kaya kami pambayad ah.
dagat.
hihingi na lang tayo ng duplicate sa ating secretary.
Tong, pakito.
Ayan.
Maganda mo.
Yeah.
So, ito lahat yung ating kabuuang pinakilo para sa araw na ito.
Sakit na lang ng ulo eh.
Mamaya na lang yan niya.
Oo.
Ayan mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawa namin paglaot ng madaling araw hanggang sa aming pagpapakilo sa konsignasyon. Ayan, hindi tayo nakapag-shoot ng video dahil umuulan. So, halos hindi rin po tayo nakapagpahinga doon sa bangka dahil hindi tumigil yung ulan na yon at hindi tayo nakapag-shoot dahil mababasa yung ating camera. Kaya, ayan, nag-update na lang po ako sa inyo pagdating namin sa barahan at pagkatapos magtanggal. Ayan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now! Thanks for watching and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!